Nagsagawa ng road reblocking and repair ang D P W H sa ilang bahagi ng Metro Manila ngayong weekend. Kung ano-ano ang mga kalsadang apektado, alamin sa ulat ni Bien Manalo.
Sa mahigit anim na taong pamamasada ni Jose Mario, bahagi na ng kanyang kabuhayan ang kalsada. Sa pagtataksi niya kinukuha ang pantusto sa pang-araw-araw na gastusin ng kanyang mag-anak. Kaya malaking sagabal sa kanyang biyahe kapag sira ang kalsadang dinaraanan at kadalasay nagdudulot pa ng trapiko.
Dahil nagdudulot ng traffic, matinding traffic. Siguro dapat talaga natututukan nila yung tamang oras na ano, pag-ayos. Dapat suriin mo muna kung ma-okay, maayos-ayos pa yung kalsada, kung pwede pa, dapat magagamit pa siguro para hindi talaga nasasayang yung pera ng gobyerno.
Paalala pa rin sa ating mga motorista dahil patuloy pa rin ang isinasagawang road reblocking and repairs ng Department of Public Works and Highways o D P W H sa ilang kalsada sa Metro Manila na nagsimula kagabi dakong alas onse at magtatagal hanggang alas singko ng umaga ng Lunes, July eight. Kabilang sa mga maaapektuhang kalsada ang Taft Avenue, Quirino Avenue sa Parañaque City, EDSA Southbound Lane, Lanutan to Bansalangin sa Quezon City, Santo Domingo to Damar Loop sa Quezon City, A. Bonifacio Avenue, Quirino Highway, Tandang Sora, Congressional Avenue, North Avenue at Mindanao Avenue sa Quezon City. Pinapayuhan naman ng mga motorista na dumaan muna sa mga alternatibong ruta para maiwasan ang matinding trapiko. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.